Magandang umaga sa inyo mga gulay. Ayan, oh, gabi pa. Ngayon ay pupunta tayo sa Maynila dahil ipagdadrive natin si Ate Ayi. Yan. Ngayon ay anong oras na? three twenty-four ng madaling araw.
Ay, grabing mata yan. Hindi pa siya natutulog.
Ako, ulit ang kasama mo, syempre. Tara na. Andun na sila Ayi sa tindahan. Dadaanan natin sila doon. Sama si Ate Chichay kasi siya ay makikisabay sa ano hanggang Candelaria.
Kaya papagas muna tayo.
Nakakotse tayo, te!
Hi guys!
Vlogger ah. Vlogger ah.
Time check, three thirty A M
Ano mo, baon mo nandito? Ito sa may zipper, oh. Kanino?
Hey! Ayan na. Dito na kami sa Lucena Diversion. <laughs> Yun na po siya. Siya uli ang kasama ko for today's vlog. Charot. Vlog takeover tayo today. Bye-bye! Hey!
Bye!
Oh! <laughs> Wow, sweet!
Kinikilig oh. Kinikilig oh.
<laughs> Kinikilig si ate! <laughs> Bye-bye!
Bye-bye, sister!
Happy birthday!
Ingat kayo, ha! Bye-bye!
Advance! Bye!
Ayan, five fifty na ng umaga mga gulay. Dito na tayo inabot ng traffic sa ano, Santo Tomas.
Tapos na tayo.
Yes man. Walang traffic eh. thirty nga lang takbo natin eh.
Eh.
<laughs>
Time check, five forty-eight. And nandito na kami sa Alabang. <laughs> Vloggeries!
Vlogger! Vlogger!
Yes, Alabang na po kami ngayon.
Tingnan mo yung bata oh.
Saan?
Anong tangkad naman oh.
Ay, nakagrow, <laughs> gagi.
Nung nag-grow eh. <laughs> Parang yan ay nasa eight feet. <laughs> six years old pa lang oh. eight feet na.
<laughs> Ang galing.
<laughs> Tangkad do.
Ah, oh. <laughs> Guys, exit na kami ng Nico's! Alright! Traffic na ulit. Bakit traffic? Sabi niya, kasi daw, dahil sa mga papasok sa work. Sabi ko naman, dahil sa Nazareno. Kasi bukas ay Feast of Nazarene! Yeah! <laughs>
Yun pala.
Yun pala, may natumbangang uh, ano, yun, yung ano yun, parang truck.
Ah, basta yung gano'n oh, ayun oh.
Yung, yung parang ganun ba siya? Parang ganun, oh. Yan, parang ganun.
Yan, tumao.
Nakataob siya, guys.
Dito, close band.
Na square, na box.
Ano ba close, close band ba yun?
<laughs> Closed van. Closed van? Is that what you call that? Guys, comment in the box. <laughs> Magallanes na po kami!
Yay!
Yay! <laughs> Ayan! May M R T!
Ayun mga kagulayan, dito muna tayo sa loob ng sasakyan. Tayo ay iidlip muna. Tayo nag-ikot-ikot kanina sa loob ng Parqal. At karamihan ng mga tindahan doon ay sarado pa. Kaya mamaya ay babalik tayo doon siguro mga ten. Okay? Idlip muna tayo. <laughs> Ayun mga kagulay, gising na tayo. Ayun, pula-pula pa yung mata natin. Gala-gala na tayo dito sa loob mga kagulay. Bukas na ngayon yung mga tindahan dito. Mag-iikot-ikot muna tayo dito. Ayan oh. Oh, yan. Tito vibes. <laughs> Sesame Seed. Ganda dito. Street Fighter oh. Si Vega ata to. Superman. Iron Man. Andiyan na si sister.
Punta na kami office ko. Yan o, makakarating si Kuya sa office. Eh.
Andito tayo sa Enchanted Space Shuttle.
Ayan. Space Shuttle. <laughs> Space Shuttle.
<laughs>
Enchanted.
Space Shuttle yan. Ikaw ay tila sining sa masend, di naluluma.
Ay, lumuluma. Bini-bini, marupok, marupok.
Binibini ko Marupok.
<laughs> Sana tayo, bro.
Nandito na kami sa N A I A.
Naiya na kami!
Yeah.
Yay!
Et cetera.
<laughs> Et cetera! Ayun! Hello, hello guys. Hi sa mga nalipad dyan. Hi sa mga O F W. Shout out sa inyo. Take care and God bless. Yan.
Can we skip to the good part?
To the good part.
Ah!
Ah, oh, oh, oh.
Ayun mga kagulay, andito naman tayo ngayon sa Western Digital, sa office ni Disney Princess. At yeah, F T muna tayo mga kagulay. Peace! Sura naman. <laughs> Ah, katsusura naman to eh.
Ano? Katsura. Inaano ka ba? Kakatsura ka.
Kakatsura ka.
<laughs> Santo ka tayo. Ano? <laughs> Santo. <laughs> Santo ka tayo. <laughs> Oh, say bye. <laughs>
Bye-bye!
Oh, here. Dito po talaga siya lumaki. Like dito. Dito oh, dito sa punong ito. Pitos na yan. Pitchaitv yan. <laughs> Yay!
Request ka ng kanta.
Ah, tapos na.
Galing. Ang galing po niya mag-piano. Hey! Hey!
Siyempre, ter terno ako mag-ina.
Yes. Ikaw?
Small.
Ikaw?
Kahit wag na ako.
Wow.
<laughs>
<laughs> Gagi.
Oh, shoutout, nandito tayo ngayon sa, Ra- sa The Rail. Buy one take one sila ngayon, kaya pumunta na kayo dito sa Vista Mall sa Santa Rosa.
Yes.
Ayan.
Let's go.
Yeah. Mau and Sons, Batang nineties.
Eh. <laughs> Eh?
At dahil birthday, may regalo! Okay. Close your eyes, close your eyes, close your eyes.
Dry your tears.
Karen! Uy, ito na. Kala mo naman.
<laughs> So cutie!
Kala mo naman talaga na gusto.
Ay, may outfit ako for tomorrow. Thank you so much for...
Double ko.
Oh, ang cute. Ay, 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 ay. Ay. Cute. Teka, kasya ba to sa akin?
Okay.
Thank you, Dodo. You're so sweet.